Hello guys, good morning. Ito kakagising ko lang at magsi six nine. Ayoko gumising guys dahil malamig ngayon. Gusto ko pa matulog. Kaso kailangan natin magtrabaho. seven thirty kailangan nandun na ako. So yan, napag-isip-isip ko na hindi na talaga ako maliligo ngayon kasi napapagod ako mag-blower ng buhok, napapagod ako mag-straight-straight ng buhok guys, mag-plansa-plansa ng buhok kasi na ano siya, nalalag, nalalagas yung buhok ko. So yun, sabi ko, ano, i, ano ko, alternate ko na maliligo ako ngayon, bukas hindi, ganun, para yung buhok ko. Pero yung katawan ko is nililiguan ko. So yun nga guys, may nagtatanong sa akin, pa, magkano daw yung sweldo ko, yung exact na sweldo ko, at paano ko na-maintain yung buhay ko dito sa Qatar na mag-isa lang ako, nagbabayad pa ako ng bahay, uh, yung mga groceries ko, yung kinakain ko, ganyan. So guys, ang sweldo ko is, charan, secret, jo- joke lang, oy. But uh, sasabihin ko naman ang sweldo ko. Ang sweldo ko is, konti lang yung natitira talaga sa akin guys. Pero alhamdulillah pa rin guys, at least meron akong trabaho kahit konti, ay kahit papaano is nakakatulong ako sa aking mga magulang. Kung meron silang problema is natutulungan ko sila, ganun. So, uh, ipagpalagay natin yung sweldo ko is uh, two thousand five hundred kasi yung binibigay lang, binibigay lang ng amo ko sa akin is dalawang libo. So, wait lang guys, ito pala yung ginagamit ko, Himalaya, tapos ito yung R D L kasi may nagtanong sa akin ano daw yung nagpapaalis ng pimples ko. Ngayon meron akong dalawang pimples at saka yung ano na yan is siguro yung pagkain ko ng mga oil oil. So tama naman yung nag-comment sa akin, huwag ka masyado kumain ng oil oil dahil yung pimples mo is dar, uh, dadami. So sige lang guys, no, at least malakas ako kapag kasi hindi ko nilalagyan ng oil, wala akong gana kumain, kailangan malakas ako kasi kapag hindi ako nakakakain guys is nagkakasakit ako ganun. So sige lang guys, no, okay lang magka-pimples, so huwag lang magkasakit, char. Kailangan kong ano, eh, uh, balak kong mag-diet-diet tapos yun. Hindi na matuloy-tuloy kasi gusto ko talaga, masarap talaga kumain yun, char. So yun nga guys, no, yung bahay ko is one thousand, tapos pamasahe ko, ipagpalagay mo, ilan ba yun? Uh, sila na yung kasi yung nagbabayad ng pamasahe ko, wag na natin isali yun, sila nang nagbabayad ng pamasahe ko. Yung bahay ko lang problema ko at pagkain ko. Yung bahay ko, ang natitira sa akin is one thousand kasi bahay ko is one thousand. So one thousand yung natitira, natitira sa akin. Tapos yung ano ko, pagkain ko is binibili ko rin. Pero minsan si, si Tanda yung bumibili ng pagkain ko. Kaso minsan ako, <laughs> alam naman iasa ko yung buhay ko sa kanila. So ang meron akong mga part-time, minsan binibigyan ako ng one hundred, one hundred fifty, ganyan. Kapag naglilinis ako, one hundred, ganyan, or eighty, ganyan. O yun, naipon ko. So parang sa bahay din ako nagtatrabaho. At least meron akong relax na ano ko yung oras ko, ganyan.
Parang may freedom ako, walang galit, galitan, ganun. So yan, yun yung ano, yun yung aking sweldo is parang one thousand five hundred din siya. So pinapadala ko sa Pilipinas is yung nanay ko, minsan nagtutulong din ako sa mga kapatid ko, at saka yung pamangkin ko, yun yung pinapriority ko, si mama at yung pamangkin kong college na pinapaaral ko. At saka minsan yung mga kapatid ko, binibigyan ko sila ng parang ano, paninimula nila, ganyan sa papa-farm, sa mais, ganyan is umihingi. Hindi sila umihingi, bina, binabayaran din nila. Yun lang yung pundar ko, ganun. Tapos minsan bumibili ako ng gold para pundar, ganun. Yun lang.